Abay, ni-real talk na nga neto ni LeBron James pati na rin ni Coach Redick etong referee matapos na i-eject itong si Luka. Well, I think alam nyo naman mga idol ang nangyari between the Lakers and the Thunder in the fourth quarter kung saan etong ang referee ay in-eject si Luka for talking trash dito sa mga fan ng O K C. At akala ng referee ay siya nga ang tinatrash talk neto nga ni Doncic. Kumbaga pinersonal ng referee, kaya naman tinechnical foul and that is the second tech neto ni Luka, automatic ejection. Kaya naman eto ang naging reaksyon ang mga sinabi neto ni LeBron James na talagang hindi pa rin siya makapaniwala sa ginawang ito ng referee. At ito, pakinggan nga natin ang kanyang mga sinabi.
Yes. It was a weird, weird, weird couple minutes after that. Um, starting with the ejection. Um, I don't know why the ref was taking it personal. Um, he had already gave Luka one, and Luka knew that. And uh, Luka was going back and forth at that time with a fan that was sitting courtside like Luka does when fans get to talk, talk out of their mind, whatever the case may be. And Luka was going back and forth, and the ref took it upon himself to think it was, you know, versus him or whatever the case may be. But then uh, another T on Vando after a block shot. Um, and the game was just, just weird as hell.
Well, sa tingin nga ni LeBron James ay very weird ang nangyari sa umpisa pa lang neto ngang ejection ni Luka Doncic. At talaga nga naman bakit nga daw pinersonal ng referee. Eh alam naman na nga daw nila na itong si Luka every time ay he is talking trash sa mga fan na lagi nga rin siyang tinatrash talk. Ang problema lang dyan ay pinersonal nga daw ng referee ito ngang si Doncic at ang kanyang mga sinabi. At ganun din mga idol ang mga sinabi naman neto ni Jarred Vanderbilt sa kanyang post-game interview. Pakinggan din natin siya.
Yeah, for sure. He was. Uh, he felt I got fouled, which I did get fouled on the. You know, I got slapped across the head. He was just telling the ref that that's what happened, and um, you know, ref was just like, you know, I don't want to talk to anybody. I can talk to anybody but you, Luka, obviously. So, uh, you know, it seemed a little personal at that point, but yeah, he was just advocating for me. Said I got fouled, and then you know, ref. He said he or they he wasn't trying to talk to. He'll talk to anybody on the team but Luka. So I don't know what, what that was about, but yeah. Jerk.
Well, ayon nga sa obserbasyon ni Jarred Vanderbilt ay yung nag-eject nga daw dito kay Luka Doncic ay parang pinepersonal itong si Luka. Kung saan sinabi nga daw during the game na he will talk to anybody but Luka Doncic. At yan mga idol ay definitely hindi magandang look para nga sa mga referee at baka mag-cause nga ito ng investigation. At para naman dito kay Coach Redick mga idol sa interview, abay vinoice out niya rin ang kanyang matinding frustration dito sa mga referee at sinabi niya nga mga idol na ang ganda-ganda na nga daw ng nangyayari sa laban, ang L A Lakers abay they are playing really well nga daw. Tapos nang dahil nga lang daw sa mga decision making netong mga individual sa laban na he is talking about itong mga referee, abay nasira nga daw ang lahat ng yon at hindi nangyari ang dapat na mangyari mga idol na ending na gusto din ng mga N B A fan na mangyari between the Lakers and the Thunder, ng mga player ang magde-decide kung anong magiging outcome ng laban at hindi ito nga mga referee. At yan nga mga idol, ang subtle lang naman, kaunti, low-key na pangre-real talk nga neto ni Coach Redick dito sa mga referee kasama ni LeBron pati na rin ni Vando.
Anyways, ano bang masasabi nyo dito mga idol, inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.